Hello mga boss, magandang araw sa inyo mga boss. Mayroon pala tayong problema dito mga boss, oh. Yung bearing sa ano niya, Bendix drive ata to. Nawala yung mga bearing niya mga boss. Kailangan pala natin maghanap ng Bendix drive mga boss.
Hello mga boss, magandang araw na naman mga boss. Ito yung Bendix drive na sira mga boss. At dito mga boss, nakakita na tayo ng ipapalit natin mga boss. Yan mga boss, dumating na yung hinahanap natin mga boss, yung hinihintay nating Bendix drive, bagong Bendix drive mga boss. Ayan, ang ganda mga boss. Yan mga boss, papalit natin siya dyan kasi nawala yung bearing. Okay na okay mga boss. At salamat Shopee. Yan. At gamitan natin siya ng mahiwagang impact drill mga boss. Dapat mga boss, kung mag-D I Y kayo mga boss, meron kayong impact drill mga boss para hindi kayo mahirapan sa, sa pagtanggal ng tornilyo mga boss. Tigas kasi yan mga boss eh. Dapat meron din kayong five millimeter na anong tawag dyan, Allen wrench. Shoutout sa'yo, Junilo Maranga Limuran. Shoutout sa'yo, idol. Boss idol. Mabuhay ka boss. Salamat sa lagi mong suporta sa mga video ko mga boss. Mabuhay ka. Sa mga gusto din mag-shoutout dyan, i-comment nyo lang, i-shoutout ko kayo sa iba pang mga video ko. Maraming salamat. Yan mga boss, walang kahirap-hirap tanggalin. Walang kahirap-hirap tanggalin yung mga tornilyo mga boss kapag meron kang impact drill. Okay na okay talaga itong impact drill. Tapos sa pagtanggal dito mga boss, pukin lang natin mga boss. Ganyan, pero lagyan natin ng basahan mga boss para hindi magasgas yung magneto natin. Ganyan. Hindi naman yan masyadong matigas mga boss. Matatanggal din yan. Yon, tanggal na mga boss. Tanggal na yung nasira. Yan mga boss. Akala ko pala mga boss, itong dumating, akala ko maliit, hindi pumasok yung ano mga boss. Kuha, akala ko maliit, hindi pala. Yan mga boss oh. Akala ko maliit kasi hindi pumasok. Meron parang ano yan mga boss, may rubber para naka nakadikit yan oh. Para yan oh, yung black na yan, rubber pala yan para hindi matanggal yung mga bearing mga boss.
Yan. Tatanggalin pala yan. Ay, kaya tinanggal ko. Yun mga boss. Okay na okay. Okay na okay talaga mga boss. Buti na lang nandyan si Shopee. Kung wala si Shopee mga boss, wala tayong mabilhan ng Bendix drive dito mga boss. Mahirapan tayong humanap. Yan mga boss oh. Sukat na sukat mga boss. Pang Kawasaki old model talaga siya mga boss. Yan, gamitan natin ng mahiwagang impact drill. Wala na tayong problema mga boss. Nakahanap na kasi tayo ng kapalit ng impact, uh, ano, yung Bendix drive. Yun mga boss. Maraming salamat mga boss sa mga sa suporta nyo sa akin mga boss. God bless you sa inyo mga boss. Okay na to mga boss.